Hi guys! Kakarating ko lang ng bahay dahil nawala yung ating ID sa PWD. So, kailangan ko ng affidavit of loss. And dahil maaga pa, sarado pa yung municipal hall, naghanap ako ng open na pwedeng magpanot gawa ng affidavit of loss. Kaya lang, naloka naman ako na ang sabi sa akin, nung siya yung attorney, sa itsura niya, siya yung attorney at kabubukas lang. Sabi niya, 400 pesos daw yung affidavit of loss ng ID. Parang sa akin kasi, yung worth 200 is sobra na kasi ID lang naman po. Isa pa, PWD ID. Bueno mano mo pa ako para presyohan mo ako ng 400. Nakakaloka. 'Diba? Sobra naman na, hindi naman na makatao yan. Hindi naman pera pinag-uusapan natin. ID lang po. So yun, umurong ako, tinanggihan ko siya. Sinabi ko maghahanap po ako ng mura. Sige po. So umikot kami, meron isa pang bukas. Ang sabi is 200. Pero dahil wala akong dalang affidavit, notaryo lang daw 200. So 300. Umayaw na rin ako. Hinintay ko na lang magbukas yung City Hall, yung Municipal Hall. O yun, nakapagpagawa naman ako, 150. Shout out naman sa inyo. Wag naman po masyadong garapal. ID lang po, hindi po pera pinag-uusapan sa affidavit of loss. Para magpresyo kayo ng ganyan, ang hirap ng buhay. Grabe kayo. Ano, oo, umuupa kayo, pero wag naman ganun. Yung makataong presyo naman po. Nakakatakot kayong kausap. Diyos ko. Sana naman medyo meron naman kayong puso. Puso para sa mga taong nangangailangan. O, diba? Grabe, libre po yung ID namin na wala. Pepresyohan mo ako ng 400. Nakakaloka, may itsura ka pa naman. Yun lang, shout out sa inyo ha, mga nagnonotaryo. Isipin nyo naman yung mga presyo nyo. Ewan ko, mag-react kayo kung sa tingin nyo eh hindi tama yung presyo. Pero hindi talaga sa akin, hindi. ID lang ang pinag-uusapan natin, hindi pera. Yun lang, bye.